Grabe ganda ng laban ng Golden State Warriors kontra sa dayong kupunan ng Denver Nuggets, mga kaibigan. Wild ending game, Stephen Curry bumitaw ng threes para itabla ang talaan sa one hundred seventeen, at sumagot din dyan si Aaron Gordon ng threes din for the lead para sa Denver. Naglabas pa ng dila ang Nuggets forward matapos ang clutch three-point basket. Hype na hype si Gordon pero pagkatapos ng ginawa na yun ng Nuggets player ay hindi pwedeng walang sagot ang greatest shooter, kung saan pumukol lang din naman si Steph ng napakalayong threes sa harap ni Jokic mga kaibigan para itabla ulit sa one hundred twenty ang score. Grabe si Curry, hype na hype na ang GOAT shooter, hindi pwedeng galitin kasi magbabayad talaga ng mahal ang kalaban sa kanya. Tinuro ang coach ng Denver at sabay sabing time out coach, grabe iba talaga siya. Dahil sa tabla na talaan twenty-one seconds na lang ang natitirang oras sa orasan ng bakbakan, at nagmintis ng game-winning shot sana ang The Joker sa loob. Kaya umabot sa overtime ang salpukan, intense ng laban, mapapahawak ka sa ino upuan mo sa ganda ng game. Parehong may lakas ang magkabilang grupo kaya inaasahan na natin ang napakagandang banggaan na mangyayari. Pagdating sa O T ay nakuha na ng home team ang momentum sa laro, pumukol ng much needed three-pointer si Al Horford sa left corner para kunin ang lamang sa last two minutes left sa overtime. Tinapos naman nitong si Jimmy Butler ang laban sa kanyang threes dito galing sa assist ni Horford, hindi pa pumapasok ang bola mukhang alam na ni Al na papasok ang tira ni Jimmy. Tiwalang-tiwala si Horford sa dating matinik na kalaban ngayon ay kakampi na niya sa Dubs. Night-night daw sabi ni Stephen Curry, at hindi pa talaga nakontento ang GOAT shooter na pa-night-night ulit matapos ang driving layup. So panalo na naman ang Warriors two zero na para sa team, durog ang sinasabing napakalakas na Denver Nuggets. Masasabi na talagang hindi basta-basta ang grupo ng G S W ngayong season, palag na palag sila. Bago ang laban na ito ng Warriors kontra Denver Nuggets ay marami ang nagsasabing easy win lang daw po ng Nuggets ang G S W, makakatikim daw ang Warriors ng kanilang unang talo ngayong season sa kamay ng grupo ng The Joker. Ngunit pagdating sa banggaan nila ay kabaliktaran ang nangyari, hindi pwede na maliitin itong Golden State Warriors na may Stephen Curry, Jimmy Butler at Draymond Green.